Yes po, muli po isang magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. So yan nga po, mayroon na pong talagang uh, petsa itong uh, B S K E. Siyempre po muli ang aking panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking inaanyayahan mag-subscribe at click po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At yan nga po ay sa November two, twenty twenty-six. Pero marami pa rin po yung nag-aalinlangan. Sigurado na daw po ba? Pag-usapan natin. Uh, yan nga po mga kabarangay at uh, malinaw na malinaw po na nadeklara na po na constitutional itong R A one two two three two. Uh, bagamat uh, yan po ay uh, naging pinali na o final na po, ay marami pa rin yung mga nagiging haka-haka na baka twenty twenty-nine na daw po ang halalan or baka uh, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight. Marami po yung mga haka-haka mga kabarangay. Pero para hindi po tayo malito, yan nga po yung nakasaad sa R A one two two three two, nakatakda po ang halalan sa November two, twenty twenty-six. Kung napanood po ninyo si Attorney Agra na abogado po ng Liga ng mga Barangay, ay uh, bagamat natutuwa itong si Attorney Agra dahil nga po uh, sa pagkapanalo po ng kanilang uh, uh, pag-intervention or uh, ibig ko pa sabihin nanalo po yung R A one two two three two, eh parang hindi pa rin po lubos yung kanyang kasiyahan dahil nga po yung majority decision, eight ang uh, walo po ang uh, pumanig sa R A one two two three two, lima yung hindi at dalawa yung hindi bumoto. At nabanggit din po ni Attorney Agra na dahil po sa bilang na iyon ay maaari pong mag-file ng motion for reconsideration ito pong mga petitioner, mga kabarangay. Bagay po na nabanggit din ni uh, Attorney Macalintal sa kanyang mga interview, lalo-lalo na po yung interview uh, sa kanya ni na uh, D J Chacha at uh, Idol Ted Failon, ay uh, maaaring mag-file siya ng motion for reconsideration. Subalit, siya din mismo, mga kabarangay, ay nagsabi na baka mag, uh, maging moot and academic na lamang ito dahil ayon po sa kanya ay wala pa rin siyang hawak na kopya po ng pinal na desisyon. At ayon din po sa kanya ay uh, inaabot po ng tatlong buwan bago po <laughs> maglabas ng kopya ang uh, Korte Suprema. So talagang magiging moot and academic na ito. Kaya hindi na po natin alam kung magpa-file pa ng motion for reconsideration ito pong grupo po ng mga uh, petitioner.
Lilinawin ko lamang po yung ating uh, nakalagay sa thumbnail natin na November two, uh, twenty twenty-six B S K E baka hindi matuloy. <laughs> Mga kabarangay, ginawa lamang po natin yan para makita natin yung ating mga basher kung talagang nanonood ba sila o yung thumbnail pa lamang eh <laughs> nagbabas na sila. Ganito po yung ibig kong sabihin mga kabarangay. Matatandaan po na ito pong uh, uh, si uh, Comelec Chairman George Garcia ay uh, ipinagpaliban or sinuspindi po yung uh, voters registration noong November one hanggang November two uh, dahil nga po sa All Souls Day at All Saints Day na sagradong uh, pagtitipon ng mga Katolikong Pilipino. So, ito pong darating po na November two, twenty twenty-six ay ganyan din po mga kabarangay. Uh, magsasabay ang halalan at ang tradisyon. Kaya po nasabi natin na maaari po na i-move ito ng kaunti. Araw lamang po mga kabarangay o linggo, pero hindi po taon. Yes po, naniniwala po ako na ito po ay aamyendahan ng ating mga mambabatas dahil uh, sila man po ay uh, sigurado po na uh, maaapektuhan nito pong pagkakasama, pagkasabay ng uh, tradisyon at ng halalan po na pambarangay. Mga kabarangay, hindi po uh, ibig sabihin na o hindi ko po sinasabi na mapopostpone ng halalan na November two, twenty twenty-six ng taon. Hindi po mga kabarangay, ang sinasabi ko po, lilinawin ko lamang, araw lamang po mga kabarangay o linggo. Imumove lamang po yan para maiwasan ito nga pong uh, magiging magkasabay ang tradisyon at ang eleksyon po ng barangay. Yes po, ganyan po ang tiyak na mangyayari. Dahil alam po ng ating mga nanunungkulan, lalong-lalo na po si Comelec Chairman George Garcia, alam niya po na kung sakasakali po na mag, uh, magkasabay talaga ito at matutuloy yung November two, twenty twenty-six, ay magkakaproblema po. Marami po yung hindi makakaboto mga kabarangay. Ang dahilan po, marami na pong uh, nandyan sa Maynila, nandyan sa ibang lugar, na dyan na po naninirahan, nagka, nagkapamilya at uh, bumoboto. Pero yung mga mahal sa buhay na yumao ay nandoon po sa kanilang uh, probinsya o bayan na sinilangan. Kaya uh, taon-taon ay umuwi sila upang makasama yung kanilang mga pamilya sa sagradong, sa sagrado at banal na pagtitipon po na ito. So hindi na po mangyayari yan, kabarangay. Uh, pipili sila kung sakasakali niya po ay matutuloy, boboto ba siya or uunahin yung uh, pagpunta, pagbibigay pugay, pagbibigay uh, ng dasal sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya yan po yung naisip natin mga kabarangay. Uh, pwede pong uh, ilipat ng kaunti para maiwasan nga yung November two, twenty twenty-six sa susunod po na barangay at S K election. Yung mga nagsasabi naman po na baka twenty twenty-nine na, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight, uh, mga kabarangay, siguro po sa ganang akin, uh, matutuloy na po yung uh, uh, twenty twenty-six. Kung hindi man siya uh, November two, pero twenty twenty-six pa rin po siya ng November sigurado, siguro. <laughs> Pwedeng October din. Pero yung uh, uh, magiging ililipat dito or ipopostpone na naman ng taon, medyo imposible po. Maari pa po siguro sa mga susunod po na mga halalan. Halimbawa, sa susunod po na halalan na uh, twenty thirty, twenty thirty-four, maaari po siguro o posible. Pero ito pong twenty twenty-six po na ito, uh, palagay ko po ay hindi po gagawin ng ating mga mambabatas yan dahil alam po nila na talagang magkakagulo na kapag uh, ipinospon pa yan ng taon, mga kabarangay. Siguro po, uh, sa lahat po ng mga uh, vloggers po na tumatalakay sa barangay at S K election, sa liga ng mga barangay uh, officials, ano po, sa pamunuan, lalo-lalo na po kay Madam uh, Jessica D, ay siguro uh, mas maigi po na ipakiusap or i-request po uh, sa Kongreso na ilipat po, palitan yung November two, uh, twenty twenty-six barangay at S K election. Kung maaari po na pwedeng gawin sa ikalawang Lunes ng Nobyembre o huling Lunes ng Nobyembre, or pwede rin po yung unang Lunes naman po ng Oktubre. Wag lamang po sana na November two, twenty twenty-six. Uh, yes po, sana ay marinig din ito ng ating mga mambabatas. At uh, sana po ay uh, bigyan daan talaga ang uh, isang uh, o respetuhin po natin ito pong uh, napakasagradong uh, uh, tradisyon po ng mga Katoliko, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas. Uh, talaga pong uh, uh, yan po ay yung uh, araw na nagkakatipon-tipon po yung mga pamilya na nagkawatak-watak, uh, nagkaka, nagkahiwa-hiwalay uh, dahil sa trabaho, yung iba nag-asawa na, at uh, yung iba naman po ay uh, lumipat na ng lugar. Pero kapag dating po ng uh, ganitong mga okasyon ay umuwi yan sa lugar kung saan po sila isinilang para makasama nga yung kanilang mga mahal sa buhay. At sa mga nagnanais naman po na tumakbo, yung pong mga bagong uh, aspirante, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Uh, napaka-iksi lamang po ng isang buwan, uh, isang taon, mga kabarangay. Ipagpatuloy lamang po ninyo yung inyong uh, paggawa ng kabutihan, pagpapakilala at uh, pagpapahayag na kayo po ay nakahanda na manungkulan sa inyong uh, lugar. At uh, huwag ninyong iisipin, ano, huwag kayong maging negative thinking naman na hindi matutuloy ang halalan sa November twenty twenty-six. Ako po ay uh, halos natitiyak ko po na yan po ay matutuloy. Kung hindi man po, kagaya ng lagi kong sinasabi, kung hindi man po yan November two, ay tiyak po na sa taong twenty twenty-six po ay magkakaroon po tayo ng barangay at S K election. Kaya paghandaan na po ninyo mga kabarangay, uh, dahil palagi na sinasabi ni COINERS Ring, uh, lalo na kung kayong mga baguhan, ay uh, ahead po at uh, napakalayo o agwat ng adbintahe po ng mga nakaupo mga kabarangay. Muli po, maraming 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 salamat po. Hanggang sa susunod po na mga content mga kabarangay, sana po ay magkakasama-sama tayo. At sana po ay suportahan din po ako kahit uh, hindi po politika yung aking tinatalakay. Tinatalakay ko din po sa aking mga videos o sa aking mga content, uh, yung po ang ating uh, hilig sa pangongolekta ng mga lumang barya, ng mga alahas, silver o ginto. Salamat po.